Aries, ang mga pahiwatig para sa iyo ngayong araw, sa lahat ng iyong gagawin, maging maingat at sigurista, huwag agad-agad ibahagi ang iyong mga ideya at plano, sapagkat maaaring maagawan ka ng pagkakataon o ideya na maaaring magdala ng malaking kita. Mahalaga ring maging flexible sa pakikipag-usap sa ibang tao, lalo na sa mga potensyal na mapagkukunan ng kita. Ang pag-iingat sa mga pakikipagtransaksyon ay magbibigay sa iyo ng proteksyon laban sa posibleng pagkakamali. Sa dealings o transaksyon, mahina ang swerte mo ngayon, lalo na sa paglagda ng mga kontrata. Mas mainam na ipagpaliban ang anumang kasunduan upang maiwasan ang mga posibleng problema o hindi inaasahang balakid sa hinaharap. Sa trabaho, walang senyales ng anumang malaking problema, magpatuloy ka lamang sa iyong gawain ng maayos at maging mas maunawain sa mga kasamahan. Ang ganitong ugali ay makakakuha ng respeto mula sa iyong mga katrabaho at maaaring maisama ka sa mga plano ng iyong boss. Sa pagmamahalan, isang masaya at mapayapang araw ang naghihintay. Walang tampuhan o alitan, kaya sulitin ang araw na ito para maging mas malambing sa iyong mahal. Ang ganitong pagmamahal at atensyon ay magbibigay ng masayang gabi at maghahatid ng positibong enerhiya sa inyong relasyon, na makakatulong sa inyong patuloy na pag-unlad bilang magkasama. Para mapalakas ang iyong swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color pink at color brown dahil magdadala ito ng positibong enerhiya. Tandaan ang mga numerong number six, number thirty-one, at number forty dahil magbubukas ito ng mga oportunidad para sa iyo. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, at magdadala ng inspirasyon sa iyong mga gawain at dagdag na kaalaman.